Hello mga idol, pagtapos nga po pala ng simba mga idol, ayan, papunta na po kami sa aming pupuntahan. Bibili po kami ng mga pampalasa sa aming lulutuin. Diyan po ay sa Indian store at sa Namaste. Yan, sumakay na nga po kami dyan sa train mga idol. Bilis no?
A Blaha Lujza tér következik.
Habla, ha pala. Yan. Russian Bazaar, Budapest. So ayan, pagpasok nga po namin mga idol, kitang kita nga po agad ang mga Asian foods na, na nandito po sa store na to. At mamimili ka na lang po. Sitaw. Ayan, may ano mga idol. Sitaw. Hindi ko alam kung magkano. Tatanong ko pa kung magkano. May ampalaya mga idol.
Sauces के अलावा क्या लेना है?
Kano kaya ito ampalaya? Ampalaya. Sobrang pait yata nito pero bibili ako. Ampalaya mga idol. Dito sa Hungary, Europe. Tama na ni Sayo, may papaya. Oh, papaya mga idol. Hinog. Sil. This one, one only? five hundred forint. Labuyo, five hundred forint mga idol. Tapos to, ano kaya to? Kalab, yan, bibili ako niyan. Tapos to.
Ano to? Hindi ko alam yan mga idol. Aloe vera. Sarap to, aloe vera oh. Tanglad. Magkano ba to? six five tanglad. Ito na. Excuse me. Meron pala dyan tulingan eh. Asa na? Oh, wala na. May okra mga idol, bibili ako. Kukuha akong lalagyan. <laughs> Sorry. Sitaw mga idol.
Uh, I see plenty of uh, this thing.
Okra mga idol. Siyempre bibili tayo niyan. Okra. Okra. Ito na. Hindi ko alam kung magkano tong okra eh. Ha? Hindi. Ko. <laughs> Ha?
Hindi ako nakain kasi yan eh.
Ito. Buko. one four. Buko. one four. Hindi na. So ayan mga idol, dito. Marami ka pong mabibili sa, kalimutan ko pangalan nito. Basta Indian store to, Indian store. Ayan o. May dried fish. Ayan, may dried fish pala rito. one, two. Dried ogo. Pizza. Pizza pie. Yan, may bitchin. Bitchin oh.
May bitsin nga dito. Medyo sarap. Meron pa ako niyan. Malaki, malaki yung binili ko nun.
Pwede ba card, card pambayad dyan?
Oo, oh, card niya babayad yan.
Yan, bitchin. Mga idol, bitchin. Munggo, wala dito no? Saan?
Coconut card.
Ah, ito, itong maliliit. Ah, ito. Ito.
Ah, malaki yan.
Ito.
Four.
one four. Pwede na ito isang kilo to eh.
Hmm?
O, one kilogram nga. Yan, five hundred lang yan eh.
Oo. Oh, ang dami na masyado kasi sa amin yun.
Ito na lang.
Yun lang.
Munggo. one four mga idol.
Ito doon lang, dahil hindi lang.
Tuyo mga idol. one four. Tuyo Pinas. Ay ano, suka.
Ay, meron yan.
Suka Pinas? Ha?
Hindi ko alam kung gabi to.
Gabi nga yan.
Gabi ba to?
<laughs> Yan yan.
Kung naman. Hindi ata.
Hindi. Ang baho. Marijuana. <laughs>
Hanap ko rin. Meron.
Isda mga idol. one three. Ang daming isda dito mga idol oh. one three lang isda. Okay na to. Isda one three. Mga mag-isang kilo.
Long time I saw you. You're so tall.
Eh? Eh. Yan mga binili ko mga idol oh. So ayun po mga idol, di ko na po na video ng aking pagbayad dyan. Pero ang binayaran ko po dyan ay umabot po ng thirteen thousand forint at sa peso naman po ay nasa two thousand pesos. Dito naman po kami sa Namaste. Lumipat lang po kami ng store. Asian food pa rin po yan mga idol ang, pupunt ang bibilhin po namin dyan. So ayun mga idol, abangan nyo po sa loob. Hello papaya.
Pagilid mo yung dala mo, pre.
Ha?
Ano lang.
Dito lang daw.
Hindi ko pa.
twelve thousand four hundred. Ilang kilo to? twenty kilos.
Ito, may pasikat na talaga.
Mura pala bigas dito oh.
Ano ba pangalan niya? Milky Fish.
Manggat ko.
Ito, Milky Fish. Tunay.
Ito na yun. Hindi na. Sa kanila yan. Ay ito.
Sasahod na. Sasahod na.
Hindi. Eh, meron pa naman ako. Ito pala eh. Magkano to?
Ano ba yan?
Tama. one six lang.
Hindi ako
<laughs> Ay, kilo pala. Pangalan.
Makarel, makarel, ano?
Makarel, makarel. Ito. Fish. two one.
Yan o, tuwan.
Tatlo. Ito, pwede to. Ay, ito yung binili ko kanina. Makarel din pala yun.
O, sana hindi yun ito.
Ay, ito pala may ampalaya rin dito eh. May talong, ampalaya.
Wala yung laing?
Meron yun.
Saan? So ayan po mga idol, laing nga lang po pala nabili ko dyan sa Namaste. At uh, sinigang mix. So ayan na po aking mga nabili mga idol. Yan, sinigang mix. At yan po, suka, toyo, isda, sitaw, okra. Basta marami po mga idol, ayan na. <laughs> Luya, munggo, at laing syempre. Sa kagata na rin mga idol, bumili na rin po ako ng gata. Para luto na lang po. At may labuyo pa po yan mga idol.